What's up mga ka-campus? Nandito muli ang inyong kasanggang campus journalist, Apolinario Mabini, para sa Diary ng isang Campus Journalist. At para sa episode na ito, ibabahagi ko ang aking roller coaster journey sa kung paano na ang simpleng biro ko noon ay nagdala sa akin kung nasaan ako ngayon. Noong ako'y nasa elementarya, naalala ko pa ang eksaktong linya ng aking guro noong sabi niya, "Sino ang gustong sumali sa sports writing?" At pabiro kong sinabing, "Ako po, ma'am." Akala ko noon hindi niya ito narinig. Ngunit, narinig niya pala ito at sabi niya, "Sige Balong, ikaw na ang sumali para sa D S P C." Sobrang kaba ko noon dahil pabiro ko lamang sinambit iyon. Ngunit, wala na akong nagawa at nag-ensayo na kami para sa D S P C. Mahirap, ngunit sa pamamagitan ng determinasyon at sipag, nat- natuto ako kung paano magsulat ng sports. At pagsapit ng D S P C, sobrang kaba ang aking naramdaman. Ngunit, tiwala pa rin ako sa aking sarili nang makalabas ako ng classroom. Pagsapit ng awarding, laking gulat ko nang manalo ako at makapasok sa R S P C. Sobrang saya ko noon dahil nagbunga ang aking mga pag-iensayo upang manalo. Ito na nga, training muli para sa R S P C. Masigasig akong nagsanay dahil ayon sa aking guro, sa Pangasinan daw ang Nationals at isa itong magandang oportunidad para sa akin. Nang matapos na ang contest, alam kong ginawa ko ang lahat ng aking makakaya at pagsapit ng awarding, wala akong nakuhang award. Aaminin ko, nalungkot ako noon. Ngunit, nananatili akong masaya para sa tagumpay ng iba. At sa kabila ng aking pagkatalo, patuloy pa rin akong nagsusulat dahil ang pagiging campus journalist ay hindi lamang para sa mga medalya. Bagkus ay upang magsiwalat ng katotohanan sa ating bayan. At ngayon na nasa sekundarya na ako, patuloy pa rin akong nagsasanay upang maging mahusay na campus journalist. Muli, ito si Apolinario Mabini para sa Diary ng Campus Journalist. Magandang araw sa inyong lahat.